This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Paano mo mamahalin ang iyong kaaway? Kumusta ka? Na-experience mo na bang saktan ng taong pinagkakatiwalaan mo? O minsan, niloko ka, siniraan ka, o iniwan sa panahong pinakakailangan mo siya? Minsan, ang sakit ay parang sugat na paulit-ulit na binubuksan sa bawat alaala. Kaya ang tanong natin ngayon, paano mo mamahalin ang iyong kaaway? Ang pagmamahal sa kaaway ay isa sa pinakamahirap na utos ng Diyos. Hindi ito natural sa atin bilang tao. Ang natural ay gumanti, magtanim ng sama ng loob at lumayo. Pero si JesusChristo ay nagturo ng kakaibang daan, ang daan ng pag-ibig at kapatawaran. Love is the very essence of the gospel, and Jesus Christ is our exemplar of love. Kung ganito ang halimbawa ni Kristo, handa ka bang sundin siya kahit masakit? Tara, pag-usapan natin kung paano natin magagawang mahalin ang mga taong minsan ay nagdulot ng sakit sa ating puso. Marami sa atin ang nahihirapang magmahal sa mga taong nakasakit. Halimbawa, may kapitbahay kang laging nagagalit kahit wala kang ginagawang masama, o katrabaho mong pinipilit kang pabagsakin, o dating kaibigan na ngayon ay parang estranghero. Ang totoo, natural lang ang maramdaman ang galit o pagkadismaya. Pero dito pumapasok ang kakaibang katuruan ni Kristo. Ang sabi niya sa Matthew chapter 5 verse 44, "Ngunit sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo." Hindi niya sinasabing magustuhan mo ang iyong kaaway, kundi ibigin mo sila. Ibig sabihin, ipagdasal mo sila, hangarin mong mabuti sila, at huwag kang magtanim ng sama ng loob. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi emosyon, ito ay desisyon.
Minsan, iniisip natin na kapag pinapatawad natin o minahal ang kaaway, talo tayo. Pero ang totoo, doon tayo nagwawagi. Dahil ang taong marunong magmahal kahit nasasaktan ay taong malaya. Ang tunay na tagasunod ni Kristo ay hindi nagtatanim ng galit, kundi nagtatanim ng kapayapaan. At doon nagsisimula ang totoong tagumpay, hindi sa paghihiganti, kundi sa pagtitiwala na ang Diyos ang bahala sa hustisya. Ang isa sa pinakamalinaw na halimbawa sa Biblia ay si Esteban o si Stephen, ang unang martir. Habang binabato siya hanggang mamatay, nagawa pa niyang sabihin, "Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito," na ating mababasa sa Mga Gawa, chapter 7, verse 60. Ito ay kapareho ng sinabi ni Jesus sa krus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa," na ating mababasa sa Lucas chapter 23, verse 34. Hindi ito kahinaan. Ito ang pinakamataas na anyo ng lakas. Ang taong marunong magmahal sa kaaway ay hindi alipin ng galit, kundi malaya sa loob. Naalala mo ba si Jose sa Lumang Tipan? Ibinenta siya ng mga kapatid niya at naging alipin. Pero nang siya ay naging pinuno sa Ehipto, pinatawad niya sila. Hindi niya ginanti ang kasamaan. Bagkus sinabi niya, "Hindi kayo kundi ang Diyos ang nagsugo sa akin," na ating mababasa sa Genesis chapter 45 verse 8. Anong klase ng puso yon? Isang pusong nakakita ng kamay ng Diyos kahit sa gitna ng pagtataksil. Ganito rin ang turo sa atin na minsan ginagamit ng Diyos ang mga taong nakasakit sa atin para hubugin tayo. Ang kaaway ay hindi palaging pader. Minsan ay tulay para lumago ang ating pananampalataya.
Naalala ko noong bata pa ako, simple lang ang buhay, pero sa bawat kanto may mga tampuhan, mga inggitan, at mga taong hindi magkasundo. Pero kahit ganoon, may mga lola o tatay na nagsasabing, "Anak, huwag mong gantihan. Hayaan mo na, baka may pinagdadaanan din siya." Sa mga panahong iyon, hindi ko agad naintindihan. Pero habang tumatanda, nare-realize ko na tama pala sila. Ang paghawak sa galit ay parang pag-inom ng lason. Tapos umaasang ang kalaban mo ang mamamatay. Pero sa totoo lang, ikaw ang nasisira. Ngayon, sa panahon ng social media, mas madali tayong masaktan sa komento, sa post, sa mga salita ng iba. Pero tandaan mo, hindi mo kontrolado ang ugali ng iba. Pero kontrolado mo ang iyong desisyon at reaksyon. Alam niyo, may kwento ng isang babae na matagal nang nagdarasal para sa kanyang pamilya. Ngunit minsan, nasaktan siya ng kapatid na hindi niya inaasahan. Ilang taon siyang hindi nagsalita rito. Hanggang isang gabi, narinig niya sa isang meeting, ang hindi marunong magpatawad ay hindi rin marunong magmahal. Ibig sabihin, kung marunong tayong magpatawad, marunong tayong magmahal. Mga kapatid, tumulo ang luha niya. Tinawagan niya ang kanyang kapatid at nagsabing, "Pagod na akong magtanim ng sama ng loob." Sa sandaling iyon, parang tinanggalan siya ng mabigat na bato sa puso. Ito ang kapangyarihan ng pag-ibig. Ito ang kapangyarihan ng Diyos. Kung tutuusin, ang pagmamahal sa kaaway ay hindi para sa kanila. Ito ay para sa atin. Kapag natututo kang magmahal, nagiging katulad ka ni Kristo. At doon mo makikita ang tunay na kalayaan, ang kapayapaan ng isip at puso. Sabi nga, forgiveness is not forgetting the offense, but remembering the Savior. Kapag nakatutok ang mata mo kay Kristo, hindi mo masyadong pansin ang sakit dahil alam mong siya ang mag-aayos ng lahat.
Ang ating Ama sa Langit ay hindi lang gustong maging mabait tayo. Gusto niyang maging kawangis niya tayo. At hindi mo magiging ganap na anak ng Diyos kung hindi mo kayang magmahal gaya niya. Kung kaya mong magmahal kahit mahirap, doon mo mararanasan ang tunay na biyaya. Hindi madaling magmahal ng kaaway, pero posible dahil ang Diyos ang magbibigay ng lakas. May isang lalaki na araw-araw binabato ng kanyang kapitbahay ng basura sa bakuran. Sa halip na gumanti, araw-araw din siyang naglilinis ito. Hanggang isang araw, bumagsak ang kapitbahay dahil sa sakit. At ang unang taong tumulong sa kanya ay iyong nilalapastanganan niya noon. Nang gumaling ito, humingi siya ng tawad. Sabi ng lalaki, "Matagal na kitang pinatawad. Ang pag-ibig ay hindi basura, kundi binhi. At kapag itinanim mo, tutubo kahit sa mas matigas na lupa." Mga kapatid, kung may nakasakit sa iyo ngayon, kaibigan, subukan mong ipanalangin siya. Hindi mo kailangang makipaglapit sa agad. Hindi mo kailangang makipagkaibigan agad. Pero simulan mong pakawalan ang galit. Pagsuko mo sa Diyos ay hindi kahinaan. Ito ang simula ng pagpapagaling. When we choose love and forgiveness, we choose happiness. At totoo, dahil hindi mo kailangang maghintay na magbago sila bago ka sumaya. Ang kailangan mo lang ay ikaw ang unang magbago para sumaya ka. Kapag ginawa mo ito araw-araw, mararamdaman mong gumagaan ang bawat araw. Hindi man magbago agad ang iba, pero siguradong magbabago ikaw. Alam kong mahirap, pero minsan gusto mo na lang sabihin, ayoko na. Ayoko na. Pero tandaan mo kapatid, si Jesus mismo ay nasaktan, tinakwilan, at ipinako. Pero pinili pa rin niyang magmahal.
Ang tunay na Kristiyano ay hindi perpekto, pero marunong magmahal kahit masakit. At kapag ginawa mo ito, magiging instrumento ka ng Diyos sa pagpapagaling. Hindi lang sa iba kundi ng sarili mo. Mga kapatid, ngayong linggo, subukan mong ipagdasal ang isang taong nakasakit sa iyo. Isulat mo ang pangalan niya at sabihin mo sa Diyos, Panginoon, turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kapag ginawa mo ito, mararanasan mo ang sinabi ni Kristo sa 1 chapter 14 verse 27. Ang kapayapaang aking iniiwan sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito kapayapaang galing sa mundo, kundi mula sa Kanya. Kaibigan, kung nasasaktan ka ngayon, tandaan mo, hindi mo kailangang manatiling sugatan. Kapag minahal mo ang iyong kaaway, mas makikita mo ang mukha ni Kristo sa bawat isa. Bago tayo magtapos mga kapatid, ako po si Brother Dave. At maraming salamat sa pagsama ngayong araw ng linggo. Alam niyo po, dumating sa amin yung bagyo. Nalimutan ko na anong araw. Napakalakas po ng bagyo. Signal number 4 po kami. And alam ko lahat ng taga Visayas nasa gitna ng, kung sa Pilipinas pa, nasa gitnang bahagi, doon talaga dumaan yung bagyo. And alam ko po maraming nasawi sa amin, maraming nasawing mga individual, maraming nasaktan, maraming nawalan. Hindi lang po dito sa lugar namin, sa Negros, but sa Cebu at sa iba pang lugar. Kung sa mataas na part, magkaroon ng baha, sa amin ay anaw na. Parang ganun siya. O sa English, parang it will flood in our place. Kasi kung sa mataas na lugar, bumabaha, ano pa sa amin, nasa mababang parte lang kami. Pero alam niyo mga kapatid, yung mga bundok na part, nagbaha sa kanila eh. Kasi yung lakas ng ulan. Kasi yung bagyo may kasama siyang ulan. And yung may mga part sa amin na malapit sa ilog, yung baha hanggang ano, malapit na sa bubong. Alam niyo po yun, talagang na-wash out yung mga bahay, yung mga tao hindi nakita, nakita na lang, patay na. And it's sad to say na We are in the last dispensation. Ibig sabihin na sa huling parte na tayo, talagang malapit na ang pagdating ng ating tagapagligtas na si JesusChristo. Alam niyo po, ito yung panahon hindi kailangan magsisihan, hindi kailangan sabihin na kasi hindi kayo naghanda, pinagsabihan na kayo na lumikas pero hindi pa rin kayo nakinig. Hindi na kailangan na pagsabihin o ipamukha sa iba na mali sila. Kasi nasaktan na nga eh. Nagkaroon na ng damage, nagkaroon na ng pinsala at namatayan pa. Ito yung panahon ng pagpapagaling, pagpapatawad, pagmamahal. Isang bagay na natutunan ko sa buhay na anong pwede mong ibigay dahil ikaw wala din. No, kailangan magsumikap tayo. Alam niyo po, mga kapatid, nilalagay ko sa isip ko ngayon yung itong salitang ito. Magsumikap ka kasi walang tutulong sa'yo. Yun yung nilalagay ko sa isip ko at sa mga kakilala ko. Kasi yung gagawin natin, magsusumikap tayo sa buhay. Yun yung ginagawa ko, nagsusumikap ako kasi given na yun, natutulungan ka. Okay. Pero hindi mo kontrol yung mga taong tutulong sa'yo. Di po ba? Meron tutulungan ka, makakarinig ka ng salita, na masasakit na salita. Mas okay pa yon kasi tinulungan ka. Meron, hindi ka na nga tinulungan, may masakit pa na salita na sinabi sa'yo. At yung masakit pa galing sa pamilya mo, di po ba? Meron ding hindi ka tinulungan at walang imik. May mga tao ding ang galing magsalita na mahal, mahal nila tayo, handa silang maglingkod sa atin, pero wala sila. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kapatid, magsumikap ka sa buhay mo, kasama mo ang Diyos, kasi walang tutulong sa'yo. Yun yung ilalagay natin sa isip natin, especially sa panahong ito. This will serve as a lesson para sa ating lahat na magsumikap kasi walang tutulong sa'yo. Ikaw yung tutulong sa iba. Ikaw na, tayo na yung tutulong. Huwag na tayong may expect ng tulong sa ibang tao. Tayo na mismo yung tutulong. Pag may tumulong sa atin, ibig sabihin nun, that's the divine intervention ng Panginoon. Yung Diyos yung tumulong. Anghel sila sa atin. Mga kapatid, ito yung panahon ng pagpapatawad. Pinapanalangin ko po yung mga individual na nawalan ng bahay, nasiraan ng bahay, trabaho, even buhay itself.
Naway makaramdam po tayo ng comfort sa sarili natin. Yung pagmamahal ng Diyos. Makaramdam tayo na andyan siya. Handang tulungan tayo. Mga kapatid, pinapanalangin ko na basbasan tayo ng after ng unos na to, makaramdam tayo uli ng kaginhawaan. Alam niyo po, kagagawa ko lang uli ng podcast kasi brown out po sa amin. Kakabalik lang po ng kuryente. After ng church, sabi ko pag-uwi, gagawa ako ng podcast kasi namiss ko po kayong lahat. Hindi ko po alam kung kumusta kayo. Hope makapag-message po kayo sa comment section. Makapag-share po kayo ng inyong testimony sa panahong ito, sa nangyari sa atin. Mga kapatid, mahal po tayo ng ating Ama sa Langit. Hindi niya po gusto yung nangyari sa atin. But this, kailangan mangyari para maisakatuparan niya ang kanyang plano sa atin, yung kanyang pagmamahal. Na makita natin, maramdaman natin yung kasiyahan kasi meron tayong nakaramdam ng pain sa ating sarili. Matuto tayo kasi nakagawa tayo ng mali. At magtiwala tayo at manampalataya in spite na nasasaktan tayo. Mahal na mahal po niya tayo. Mahal na mahal. If we believe in Him and trust Him, talaga nag-i-exist siya. That He exists in this world. God will provide and God will heal our hearts. Naway yung mensahe ko pong ito ay dumating sa bawat isa sa inyo. And tulungan tayo ni YouTube na mapalaganap yung mensahe natin. Alam ko po na buhay ang ating Diyos, ang ating Ama sa Langit, ating Panginoong Jesucristo. At ang banal na Espiritu ay manahan sa atin para maramdaman natin ang kanyang presensya, especially sa mga panahong ito. Mga kapatid, gusto ko pong ibahagi ang lahat ng ito sa pangalan ng ating tagapagligtas at manunubos na si Jesucristo. Amen.